Nga pala kami ngayon sa San Quintin, Pangasinan. At yan nga pala si Kuya Warren, yung kasama ko. Ayan, kakamot-kamot kasi mainit dito. Bukod sa mainit, ayan. Napakadami pang <laughs> guyam. Ayan, ang dumating si
Aray ko!
Yan, yung IM ko. Talagang
Susungkitin pa rin natin kahit mababa kasi dahil
Ayan guys. Ayan guys. <laughs> Pagkatalino talaga nito IM ko. Susungkitin pa rin daw guys.
Kala ma, oh.
<laughs> Kahit mababa na guys, susungkitin pa rin. Ano nga pag ganito ang kasama mo yan.
Kaysa makagat ka.
<laughs> Ang galing ng IM ko na ito guys. Ayan o. <laughs> Ayan guys. <laughs> Namimili pa siya guys ng susungkitin. <laughs> Ayan.
Bago yun?
Namimili pa rin siya guys ng susungkitin. Kita niyo naman to oh.
Aray!
Ayan lang oh. <laughs> Hinog din to guys. Yung mga mababa, hinog na hinog din to. Ayan, example natin. Pull tayo, kuha tayo ng isang maliliit lang guys. Tulad nito. Ayan.
Tapos pa naman kumagat.
Ayan guys, oh. Yan. Hanggang dito na lang.